Dali na palangga, Diyos ko. Na sige na kay wala si Kuya Easy. Mahadlok ra ba gyud ko mag ano mag manganak ang iring kay ang tigpa ano dali manganak si Easy. Dali na, sige na, oh. Sige na, sige na, igawas na. Ganina pa nagawasan ni puti ba. Dali na, dali na, dali na dayon. Palitik ko dang bidya sa butika dang oh. Kay manganak ang iring dang, ibutang na kong kamot, ah, may gloves dito wala. Palit palihog ko dang, wala jud koy masugo, manganak naman ni oh. Oh, isa lang ka pares dang oh. Dali na dayon, sige na. Tabang, tabangin mo sarili, sige na, oh, na nag-gloves si Mama T oh. Dali na, dali na, dali na, sige na, Bio. Dili magluya ha. Sige na, dali na. Ella. Sige na, Ella. Gawas na, gawas na. Kanina rin na ano ng puti oh. Dali na. Hmm, sige na. Sige na. Dali na. Dili magluya. Gihangak ni gid ka. Hmm, hmm, hinga. Dali na kay pag mahuman na, magawas na ng baby na, dili na na mag-ano. Kaluoy. Ay, dali na. Dali na palangga. Oo. Dali na, sige na. Sige na, kaluoy nimo, oy. Mm, sige. Mm, utong dali. Mm. Sige na. Mm, ano ko? Mm, sige, sige, Boylo. Si Boylo ila. Dali. Mm, natabangan ni Mama Tik utong dali. Mm, dali na. Dali na. Dali, ay, nagbalhin sige. Mm. Dali. Diyos ko. Dali na, Ella. Nigawas na unta. Na ano ba? Na ano ko'y nakita. Oh, gibalik ayo, ibalik. Diyos ko, ibalik man niya, uy. Dali na, dali na. Sige na. Ay, maglagot si Mama T. Biyaan ta ka karon. Mahadlok naman ko nimo. Dali na. Sige na, Ella. Sige na. Dali na, dali na. Dali na para dili masuko si Mama T. Dali na, Ella. Na, dali alangga. Sige, sige. Dali, gawas, gawas. Ipagawas, Ginoo ko. Utong palo, Ella. Utong. Utong langga, utong. Mm, Diyos ko. Ay, Diyos ko. Sige na langga, sige na. Utong na, Ella. Utong, Ella. Mm. Mm. Diyos ko. Dali langga, dali ah. Dali langga. Ella, iutong Ella. Ayaw ihunong diha. Ginoo. Uy, unsa may buhaton ani. Dali ah, Ella. Mm. Why? Dali ah, langga, dali ah. Diyos ko. Time niyang mga anak, dako pa jud. Dali ah, dali Ella. Oh, kulo orange ra ba? Dali ah, langga. Mm. Diyos ko. Mm. Mm. Dali ah. Sige na, sige na. Mm. Naglisod siya kuan siyang anak. Mm. Pagkawas, Ginoo ko. Yes. Mm. Dali na, uto. Mm. Mm. Mm.
Perti na gyud akong kuyawa ganina, gibira gyud nako siya diri ra gud taman sa iyang ano, puwerta. Hantod naabot sa liog, gibira na lang gyud nako. Perti niyang diri pa siya ni suksok. Ako na siyang gibalik diri sa karton. Diyos ko, Ella, ayusin mo yung anak mo, Ella. Ella. Psst, Ella, putulin mo na yung pusod. Diyos ko, may gani nilihok na. Oh. Hmm. Ella, igawas na ng sunod. Sus, Diyos ko, Ella, ay naintawag pabuntis. Ginoo ko nimo. Na, putulan ng pusod, putla. Diyos ko, makanerbyos, magpaano og iring, magtan-aw nga mga anak. Labi na sa ako ang na, kuan, ako ang na-experience karon. Diyos ko. Gihulungag utong na, napa sa liog ang Diyos ko. Kahadlok. Mm. Ella, igawas na ng sunod. Sus, Diyos ko, Ella, ay naintawag pabuntis. Ginoo ko nimo. Na, putulan ng pusod, putla. Diyos ko, makanerbyos, magpaano og iring, magtan-aw nga mga anak. Labi na sa ako ang na, kuan, ako ang na-experience karon. Diyos ko. Gihulungag utong na, napa sa liog ang Diyos ko. Kahadlok. Ni gawas. Naapay ano, ambot basig may tag isa na lang ni nabilin o di ba ka duha. Igawas na na, igawas na Ella. Ni gawas. Naapay ano, ambot basig may tag isa na lang ni nabilin o di ba ka duha. Igawas na na, igawas na Ella. Thank you, Lord. Pareha sila ba? Nagli, naglis, naglisod siya pagawas aning duha. May gani ning isa. Ella, luya ng ilang ano. Wala na ko'y gloves ba palangga. Ako lang gitanggal, oh. Mm, tuxedo yung pangatlo. Mm, ano, Ella? Tuxedo cat ang pangatlo niya, oh, anak ko. Wow, mm, okay. Mayo gani kay ano, anong duha naglisod ni ba? Ako apa ning gitanggalan og kuan sa murag kanang lapot sa ilahang naong.
Naa pa palangga? Ikaw po ni mama ti palangga. Naa pa? Kung mo naa pa is baby? Ba pa ang baby? Hmm. Relax ha, kay magkaon na palangga. Naa pa? Wala na. Tan-awon daw nato, bi. Tuksido ang ikatulo. Oh.